What's up everyone, and welcome back to my channel. This is Mel again. At sa lahat ng mga nagsuporta ng aking channel, thank you so much. So anyway guys, naa mi diri sa dagat. <laughs> Nakaligo si auntie. Nakasibat si auntie. Pakita ko lang sa inyo dito sa Wakra. Al Wakra ulit. Ang ganda ng dagat. Hmm. So, minsan lang kami makapunta dito. Panagsa ra gyud guys. Kay kung naa lay isugo. <laughs> Kung naa lay isugo, kung naa lay isugo, makaanhi mi diri. Pero pag walay isugo, oh, dili mi makadagat, puyo. Dool ra man gud ni siya, ano lang siya, mga basta dool lang, mga ano lang, twenty minutes gikan sa balay. Balay sa akong amo. twenty minutes kung dili dili traffic. So mo na makasibat mi. Kay gidala man ko sa akong kauban. <laughs> Kay kung dili pa nakabalo mag-drive ang kauban, dili pud ko maka laag-laag bisag asa. So di ba dati yung amo ko, pila pila ko katuig didto, mga mga ano, mga mag eight years ko sa akong amo, pero ingon ani nga kanang daghay na adtuan, wala kayo ko kaadto bisag asa kay dili man naa may driver mananghid ka. So dapat confirmation pa taga, uh, confirmation pa jud kung asa mo adto kay kuan man, tapos dinalian wala pa gani mo panalitan mananghid mo padalag kwarta, dinalian kaayo, manawag dayon. So ana lang mao na siya nga kung naami lakaw dili gyud ka kaadto-adto bisag asa kay especially ang driver namo ibang lahi. So karon diri sa akong amo is ano man, Pinay. So makalakaw jud mi. Kabalo man mo drive ba? <laughs> O diba?
Ayan. Ah, diba? Ang ganda ng Kaya nga, girl.
Malalim na siya, girl.
Ang lalim na ng tubig. So guys, ah,
Kanina hindi, hindi, ngayon malalim na.
oo. Sa lahat ng nagsuporta po ng aking channel, thank you so much. At sa lahat ng hindi pa nakasuporta, magsuporta naman ba? <laughs> Magsuporta naman ba? <laughs> Hapat happy lang. Uh, sige, dire ra ko to akong video. Ingat mo tanan. Love, love. Amping, God bless.